Ano, daming hose dito sa Tagalog. Ay mga kabay, bumiyahe na yung aking kasama. Tapos siyempre, ready na yung ating helmet. Tapos, sapatos tayo mga kabay. Alright. Magsapatos na tayo. Ngayon, tapos, yan. Siyempre, magpabango tayo mga kabay. Yan.
Sana all.
Magpapabango tayo. Para pag naamoy tayo ng pasahero, wow, bango ni kuya. <laughs>
Sana all.
Ready na rin yung ating belt bag mga kabay. Dito yung ating mga kayamanan. Kaya tayo mga kabay. So abangan nyo yung aming ipakita ko lang pala mga kabay sa inyo yung daanan namin dito papunta sa aming condominium ni Bay. Dito sa condo namin dito sa Parañaque. <laughs> So mga Parañaque, pero ano lang kami dito mga kabay, parang Parañaque boundary kami ng Pasay. So malapit lang kami. So abangan nyo, <laughs> ay makikita nyo mga kabay yung dadaanan ko may masikip. Masikip yung daanan ng expressway namin. <laughs> Expressway. Nano expressway tayo mga kabay, mamaya daanan yung makikita nyo mga kabay. Biyahe tayo muna. Kukuha tayo ng mga pasahero. Ha, alright. So ngayon mga kabay, tingnan nyo yung aming daanan mamaya doon papuntang labas mga kabay. So ngayon dito ako sa aming condominium unit, no? Dito sa ano, sa BGC.
Gunggong!
<laughs> Alright, so ngayon mga kabay, paalis na ako. Ayan, alright. Alright. Ayan yung motor natin. So, ready na para bumiyahe.
Alis na tayo, mga kabay. Sa expressway na tayo, mga kabay. Sa expressway, may manok pa rito. Alright. Alright. Dito may basketball court. Yun, dito mga kabay, dito na yung expressway natin. Ano, daming hose dito sa tagiliran natin. Right. Expressway, ayan. Ayan, expressway namin dito, mga kabay. Oh. Pero ito yung expressway namin. Oh. May toll dito bay, mga kabay. Pag hindi ka taga rito, may toll. Right. Oh. Grabe. Yan, dito, nasa highway na tayo, mga kabay. Alright. Kita nyo, expressway natin to.
Mag-online muna tayo. Tingnan natin kung mag-online tayo, mag-online. Move 8. Uy, kailangan pa natin mag-picture, ano, verification mga kabay. Yan. So, mag-selfie muna tayo. Mag-selfie muna tayo. Yan, ganyan lagi. Pag ano, ayan. Ayan. Kailangan lang iyango mga kabay para mag-online ka na, para verification sa ano bay, na ikaw talaga yung nagda-drive, di ba? Sa Move It. Ayun, may booking na agad mga kabay. Tingnan mo naman. Pira na to. Ayan, may booking na mga kabay, oh. Ayan, oh, may booking na. Nyo to accept job. Accept na natin job natin. Magkano? Yun, 135 mga kabay. Saan punta to? Saan punta? Pick up na lang doon lang sa may service road mga kabay. Papuntang Makati. Papuntang Makati. Ayan, sakto-sakto mga kabay. Alright. Mga kabay sa Makati, Magallanes. Alright, yan o. Kaya mga kabay. So, wala pa tayong booking. Alright, wala pang booking. Wala pang booking. Tingnan natin, may booking na. Alright.